Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa isang Pilipinang sinubukang makipaghiwalay sa kanyang kalaguyo, ngunit humantong ito sa isang madugong pamamaalam. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Richie Lay Campued ay ipinanganak noong July 1977 sa Pampanga. Nang makapagtapos ay nag-asawa ito at nagkaroon sila ng tatlong anak. Kilala si Richie na masayahin at palakaibigan kaya't madali siyang mapalapit sa mga tao. Ang mga magulang ni Richie at kapatid ay naninirahan na sa US. At dahil naaprubahan na rin ang kanyang visa para manirahan doon at sa kagustuhan na rin na magkaroon ng mas magandang kinabukasan ng pamilya, ay sumunod na rin si Richie sa US kasama ang isang anak. Pansamantalang naiwan ang kanyang mag-aama sa Pilipinas hanggang sa makakuha na siya ng magandang trabaho doon para madali na rin niyang maipetisyon ang kanyang buong pamilya sa US. Pagdating sa US ay kumuha siya ng kursong nursing kasabay ng pagtatrabaho bilang isang caregiver sa Pine Bridge Care Home sa California. Hindi naging madali ang buhay ni Richie. Lagi siyang pagod, hindi lang sa trabaho pati na rin sa kanyang pag-aaral. Pero kailangan niyang tiisin ang lahat para sa pamilya. Ngunit hindi lang yon, nakaramdam din siya ng pangungulila dahil lahat ng ito ay bago sa kanya at kailangan niya muling magsimula bumuo ng kanyang circle of friends na maaari niyang makasama at makausap sa tuwing dinadalaw ng lungkot. Sa kanyang trabaho nakilala niya si William Espinosa Obando. Siya ay isa ding Pilipino na 13 years na ang kasal sa asawa niyang si Gladys at meron silang dalawang anak. Dahil sa kabaitan at atensyon na ipinakita ni William ay nahulog ang loob ni Richie dito at nagsimula silang magkaroon ng ipinagbabawal na relasyon. Dahil sa may kanya-kanya silang mga asawa at anak, itinago nila ito sa mga kasamahan sa trabaho. Hindi din alam ng mga magulang ni Richie na meron pala siyang nililihim sa kanila. Naging masaya ang magkalaguyo at sila'y lumalabas kung may pagkakataon. Ibinuhos ni William ang lahat ng kanyang atensyon at panahon kay Richie. Hindi na niya isinaalang-alang ang buhay ng kanyang pamilya. May pagkakataon pa ngang hindi na niya itinago sa asawa na meron siyang kabit. Dahil isang araw bigla na lamang siyang nagsabi na aalis sa weekend kasama si Richie. Dito na nalaman ng asawa na meron ng ibang babae ang kanyang asawa, kaya't pag-uwi ni William ay agad niyang itong pinalayas. Napilitang makitira muna pansamantala si William sa kanyang kapatid noong mga panahon na iyon. Kalagitnaan ng 2010 humingi na si William ng diborsyo sa asawa. Wala namang magawa si Gladys dahil nagbanta si William na magpapakamatay kung hindi ito pumayag sa kagustuhan niya. Dito makikita ang desidido talaga si William na iwanan ang pamilya para kay Richie at may balak din siyang pakasalan ang kanyang kalaguyo.
Noong August 2010 ay pumunta sa US ang asawa at dalawang anak ni Richie para magbakasyon ng 2 linggo. Kaya't hindi muna sila nagkita ni William hanggang sa makauwi ang mag-aama pabalik ng Pilipinas. Ang hindi alam ni William na plano na ni Richie na makipaghiwalay sa kanya at itigil na ang kanilang relasyon. Noong nakasama muli ni Richie ang asawa at mga anak ay nakaramdam ito ng pagsisisi at nakonsensya sa nagawang kasalanan. Kaya't nagdesisyon siyang putulin na ang namamagitan sa kanila ni William. Noong nakabalik na sa Pilipinas ang asawa at anak ni Richie, tinawagan niya si William at sinabing itigil na nila ang kanilang relasyon na tumagal ng 10 buwan. Hindi ito matanggap ni William. Sobrang mahal niya si Richie at hindi siya papayag na mawala ito sa kanya. Nakipagdiborsyo na siya kay Gladys at iniwan pa ang mga anak para lamang tuluyan na makasama si Richie. Dahil dito halos oras-oras niyang tinatawagan at minimessage si Richie ngunit hindi na ito sumasagot. Kaya't mas lalong uminit ang ulo ni William. Ikinuwento ni William sa isa sa mga kasama niya sa trabaho ang nangyari sa relasyon nila ni Richie. Sinabi ni William sa kanya na papatayin niya si Richie kung makikipaghiwalay lang naman ito sa kanya. Akala ng katrabaho ay nagbibiro lamang si William dahil kilala si William na mabait, masipag at maalaga sa mga pasyente. Noong September 20, 2010, nakatanggap si Richie ng text message habang nasa klase siya mula kay William bandang 11:50 ng umaga. Sa text message ay niyaya siya ni William na sabay na silang kumain ng tanghalian para na rin makapag-usap tungkol sa kanilang relasyon. At sinabing mag-aantay lang siya sa parking lot ng nursing school na pinapasukan ni Richie. Hindi nag-reply si Richie dahil kasalukuyan siyang nag-e-exam noong mga panahon na iyon. Pagkatapos ng ilang minuto ay tinawagan na siya ni William. Sinagot ito ni Richie at sinabing magsi-CR muna siya, ngunit ang totoo ay walang plano si Richie na sumama sa kanya. Nagantay si William hanggang sa lumabas si Richie ng paaralan. At noong nakita niya si Richie ay kumaway lamang ito sa kanya at sumakay sa kanyang kotse. Umalis agad si Richie pauwi sa kanyang bahay. Sinundan siya ni William. Nakita ni Richie na nakasunod sa kanya si William at ayaw niyang mag-abot sila sa bahay dahil sa malaking iskandalo yon pag nangyari. Kaya bigla nilang iniliko ang kanyang sasakyan sa Glen Cove Park. Nagpark si Richie doon at ganun din si William. Doon ay nag-usap sila sa loob ng sasakyan ni Richie at tumagal yon ng halos 20 minutes. Nagmamakaawa si William na makipagbalikan sa kanya, ngunit buo na ang loob ni Richie. Sinabi sa kanya ni Richie na tigilan na siya at huwag nang lapitan, kung hindi ay kukuha ito ng restraining order.
Nandilim ang paningin ni William. Hindi siya papayag na basta-basta na lang siyang hihiwalayan ni Richie. Lumabas ito ng kotse ni Richie at kinuha ang baseball bat sa likod ng kanyang sasakyan. Tinago niya ang baseball bat sa kanyang likod at binalikan si Richie. Agad niyang hinampas si Richie habang nakaupo sa sasakyan at kinalagkad niya ito mula sa driver's seat at pinagpatuloy niyang paluin sa ulo at sa buong katawan. Sinubukan pang sabihin ni Richie na mahal pa niya si William, ngunit sabi ni William huli na ang lahat. Pagkatapos ay binuhat niya si Richie sa front passenger seat ng kanyang kotse at nag-drive paalis ng park. Nag-drive si William ng higit 2 oras habang nasa tabi niya si Richie na naghihingalo na. Habang nagmamaneho ay nag-send ito ng message sa kanyang asawa at sinabing pinatay niya si Richie. Agad na tumawag sa 911 si Gladys at sinabing nakapatay ang kanyang asawa. Rumesponde agad ang mga pulis. Agad nilang hinanap ang lokasyon ni William gamit ang kanyang number na ibinigay ng asawa nito. Sinubukan din nilang tawagan si William ngunit hindi na ito sumasagot. Pinuntahan din ng mga pulis ang bahay nila Richie sa Paddleville at kinausap ang kanyang pamilya. Ngunit kahit sila ay wala ding alam sa nangyari at hindi nila kilala si William. Wala silang alam sa relasyon ni Richie kay William. Kahit ang kapatid ni Richie na si Lyndon ay nagsabing wala siyang alam na may ibang karelasyon ng kanyang ate. Nag-drive si William papunta sa bahay ng kanyang kaibigan na si Manny. Habang nagmamaneho ay nag-message ito kay Manny at sinabing pinatay niya si Richie. Hindi naniwala si Manny sa una kaya't kinuhanan ni William ng picture ang patay na katawan ni Richie at pinadala ito kay Manny. Ngunit hindi lang niya sinend kay Manny ang litrato. Ipinadala din niya ito sa iba pang kasamahan sa trabaho. Nang makarating ito sa bahay ni Manny ay tinext niya ito na nasa labas na siya. Paglabas ni Manny, nakita niya ang nagkalat na dugo sa sasakyan. At nang binuksan niya ang pinto ay tumambad sa kanya ang patay na katawan ni Richie. Nanlumo si Manny sa nakita at hindi siya makapaniwala na magagawa iyon ni William. Bandang alas 4 ng hapon ay nakatanggap ng tawag ang 911 mula kay Manny at sinabing nakapatay ang kanyang kaibigan. Tuliro at halos hindi makausap si William. Handa na rin itong sumuko at wala nang balak pang tumakas. At nung araw na iyon ay hinuli si William sa bahay mismo ni Manny. Nung hinuli si William ay may mga dugo pa ang kanyang pantalon pati ang kanyang mga kamay. Ni hindi man lang nito nagawang hugasan ang sarili. At nung binuksan ng mga pulis ang sasakyan ay doon nila nakita ang kaawa-awang sinapit ni Richie. Nakaluhod ito sa sahig ng kotse at ang kalahati ng kanyang katawan ay nakadapa sa upuan. Ang kanyang ulo ay pinalibutan pa ng scarf. Basag ang bungo at halos hindi na rin makilala ang kanyang mukha. Hindi makapaniwala ang mga pulis sa nakita. Nung nasa kustodiya na ng pulisya si William ay hindi man lang ito nakitaan ng anumang bahid ng pagsisisi.
Inamin at ikinuwento lahat ni William ang nangyari at kung bakit niya ito nagawa. Sinabi ni William na binigay niya ang lahat kay Richie at iniwan ang pamilya sa pag-aakalang papakasalan siya pag ginawa niya ito. Kaya't hindi niya matanggap na basta na lang siyang hiniwalayan ni Richie na walang kahirap-hirap.
A little bit of a busy day, huh? A little bit of a crazy day. So what's going on today, man? Why don't you tell me what's happening?
It used to be when I call her, she always responds right away.
Sure.
And now it just kind of
Not so quick.
not so quick. That's why I get upset.
Okay.
When I call, her phone rang. I said, oh, hold on, let me go use the bathroom. I said, we don't talk. Where there's nothing, we talk each other anymore.
And she said there's nothing to talk about anymore? Or, okay.
Yeah. We talk each other that time, probably like 10, 20 minutes in the truck.
In the truck there? Okay.
I'm trying to give me another chance, because I don't want to come back to my ex-wife anymore.
Okay. Okay. And you gave up a lot of stuff.
I give everything for me.
Gave up your whole life.
I take everything. I give up all my family for her.
And then what happened from there?
I can't control my anger.
Huh?
I get my baseball bat
Was it always in the head, or did you hit her anywhere else?
anywhere.
Just wherever it landed, or how many times do you think you swung that bat?
I don't know. I can't remember. That's again. I cry what I did.
Yeah?
I cry. She told me that she loved me. That's too late. I already did something bad for me already.
So you put her in the car with you, and you drove up to Sacramento?
I hold her hand. They told me just drive me. Drive me somewhere that we always go. We always go to PG. PG Sushi.
Okay.
When I arrived from their house, I said, you need to get out in there. So that's why when he get out, I said, I'm tired already.
Yeah.
That's why he called the 911.
Sa autopsiya nakita nila ang paghihirap na dinanas ni Richie. Punong-puno ng sugat ang buong katawan nito at basag ang kanyang ulo. Pati ang kanyang spinal column ay nabasag dahil sa pambubugbog na ginawa ni William gamit ang isang metal baseball bat na binili niya noong araw ding iyon. Siguradong nanglaban si Richie ngunit hindi niya kinaya ang matinding mga paghampas sa kanya ni William. Agad na kinasuhan at nagsimula ang paglilitis kay William. Tumestigo pa si Gladys para sa asawang si William at sinabing hindi ito magagawa ni William dahil isa itong mabait na tao. Nataliwas naman sa una niyang sinabi sa mga pulis na bayolente si William at minsan noong nag-aaway sila ay tinutukan na siya ng kutsilyo sa dibdib.
Sinabi din ng depensa dala lang ang pangyayari sa bugso ng damdamin dahil sa hindi matanggap ni William ang pagtanggi sa kanya ni Richie. Hindi daw sinasadya ng salarin na patayin ang biktima. Pero taliwas naman ito sa ebidensyang nakalap ng mga pulis. Nakita nila na pinaghandaan ni William ang krimen at bumili siya ng baseball bat noong gabi bago mangyari ang krimen. Inantay si Richie sa parking lot at sinundan pa ang kotse ng biktima na pauwi sana sa bahay. Dahil sa mga testigo, mga nakalap na ebidensya at pag-amin na rin ni William ay naging madali para sa hurado na magbigay ng desisyon. Ang 39 years old na si William ay napatunayang guilty sa kasong first-degree murder at sinintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Noong araw ng sintensya ni William ay tinanong siya ng judge kung may sasabihin pa ba siya. Ang sinabi ni William ay deserve ni Richie ang nangyari sa kanya. Nagalit ang ama ni Richie sa narinig at agad itong tumalon at sinunggaban si William. Nagkagulo ang lahat sa loob ng korte. Agad namang rumisponde ang mga gwardya ng korte at dinetena ang ama ni Richie sa isang holding room ng higit isang oras. Ngunit pinakiusapan ng prosekusyon na huwag na nilang sampahan ito ng kaso at pakawalan na lang ang tatay ni Richie at sila na ang bahalang kumausap dito.
In the courtroom, in Judge Carter's courtroom. And at some point, Judge Carter turned to the defense and asked Mr. Abano, do you have anything to say? And his only words were, she deserved it.
Richie's father became enraged, and he jumped over the bar, which separates the audience from the attorneys and the judge, and he lunged at William. The bailiffs had to restrain him, and the scene was one of absolute pandemonium.
I remember the bailiff took him into the holding area in the Vallejo courthouse, and I learned that the father was down there and being detained or arrested or something. And I just remember having to come down there and pleading with him for, I would say almost an hour, that to let him go and issue him a citation for an assault or a battery, and our office will deal with it.
Nasaktan ang pamilya ni Richie sa nagawa ni William. Ngunit lalo silang nanghina nang marinig na deserve niya ang nangyari sa kanya.
He cares nothing about anybody else but his own wills and whims. That's it. And if you deny him, you see what happens.
Like, this guy had the nerve to say she deserved this. Like, at that point, it's been a year and you still aren't remorseful for what you did. It's unbelievable to me. You're a father, you're a husband.
I do not think a person like him is rehabilitatable. And if he's ever released, he's going to be a danger to the society, to the community, and to our well-being.
Makikita talaga dito ang kasamaan ni William at hindi niya pinagsisisihan ang nagawa. Nakakalungkot isipin na makukulong man ng habang buhay si William ay hindi na maibabalik ang buhay ni Richie at ang nasirang pangarap na balang araw ay magkakasama na silang lahat ng kanyang pamilya sa US. Natapos na naman ang isang kwento ng nasirang mga pangarap dahil nagpadala agad sa bugso ng damdamin. Sana ay may natutunan kayo sa pangyayari at maging aral ito na dapat manatili tayong tapat sa ating mga mahal sa buhay. Ano ang masasabi niyo sa inasal ni William at sa naging reaksyon ng ama ni Richie? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Salamat po muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel at shout out kay Miss Henry DeBos, Miss Elisa Marinas from Cyprus, Miss Rosa Aloro, Miss Jen Pao from Rome, Italy, Miss Marian Ortiz and family from Lipa, Batangas, and Miss Rodeline Escalante. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.